Hello, Marisa. Hello.
Hello, hello, hello. Hello, hello.
<laughs> Hello, hello, hello.
Sa amin, mag-ihaw ka ng ganitong isda.
Ayan. Doon ako, diyan ka.
Nasaan ba?
Makita ko.
Nakatamapat ka sa usok.
Doon ka daw sa usok.
Ayan, kita.
Ah.
Oo naman. Pabaliktad lang niya.
Hmm, ang bango ay. Ito yung mantaba. Napakataba nitong isda nito. Mm-hmm. Ba? Ito yung inihaw ng mga bata kanina. Ang bilis na luto, Marisa. Mas madali pala dito mag-ihaw.
Mm, kaysa sa ano, kaysa sa uling.
Eh, ay sariwa yan eh.
Hindi, yung uling matagal.
Tuyo, tuyo aring ano.
Ito, ma bunot lang itong ginamit dito na pang ano.
Maganda yung bunot. Mm.
Mas ma madali. Mas madali siya kaysa sa uling.
Madali pati palingasa, isang, nung mag, isang ganun lang eh.
Oh, kita mo.
Mm.
Ngayon, alam na natin.
Alam niyo na kung alin mas maalwan.
<laughs> Hindi na tayo bibiling uling.
Hindi na kayo magagastos sa maghanap lang ng, ng ano, bunot. Yan, ano gaya? Nangyari na.
Okay.
<laughs> Sa mahal ngayon ng uling.
Ayan, ito pala ang madali. Pag mag-iihaw ka, bunot pala. Yan.
Bunot, bunot lang.
Mas madaling palingasan at saka mabilis ang apoy.
Yeah, okay na yan.
Yan, okay na. O, di ba? Gabing-gabi na, nag-iihaw pa kami. Ay, hindi. Anong oras lang? No.
Maaga pa.
Gabi lang kasi <laughs> sanay ako sa amin. Feeling ko gabing-gabi na.
Maaga pa, kala niyo lang.
<laughs> Maaga pa pala. Ayan. Hello, Marisa. Hello.
Hello, hello, hello. Hello, hello.
<laughs> Hello, hello, hello.
Sa amin, mag-ihaw ka ng ganitong isda.
Ayan.
Mm.
Sunog na pag ano mo, medyo madugo pa.
O, di ba? Ang sarap.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kayo naman kumuha. Kayo naman kumuha doon sa pinagkukuhanan.
Ito na ho.
May kuha naman kayo.
Hindi na, hindi nagbabang na.
Eh, Jeto ako magbabangay. Ito, ikaw.
Stop, ikaw, kuha.
Kuha kayong dalawa.
Uy, ikaw din.
Sumama kayo at babalik pa din ko.
Sige, ikaw muna din. Hindi na ako mag-abangan din ako.
Eh, sumama ka na.
Dito ka, kuya.
Sige, magyal mo na.
Kuya, dito ka muna. Dito ka muna.
Sumama ka na. Kumuha na kayo ito.
Sige,
Alay, wala kayo ng tulong. Kuha kayo doon sa taas, doon sa pinagkuhanan.
Ay, wag lalayo ha.
Salamat.
Mamamatay pa kaya, mamamatay.
Alay nyo.
Sakit na aring ako na. Yo! Mga kagar yan! Tataklo ba? Tataklo ba? Apoy, apoy ang babulo.
Para kahit dinitap yung isa.
Mga guys, nalaro kayo.
Para tayong tinapa. O, ayan.
Hindi ako na.
Hello. Hello.
Oh, yan, dami pa yan.
Kadami. Diyos ko po.
Ari matinik.
Ayan, meron na naman kaming bigay. Galing kay Andy na naman.
Mm.
O, eto. Sariwan-sariwa. O, tama na, uy. Kadami na. Hindi na na mauubos.
Isasaing, isasa,
Daing ko kaya. Eh. Ayan.
isasaing ko na to.
Sariwan-sariwa.